Oh.
Kami ko.
Yan. Yan, nakatapos ako ng isa. <laughs> Madali. 3, 4, 5,000. Kumusta kayong lahat, mga katikang natin dyan? Kumusta kayong lahat? Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw, balikan namin ang mag-ina para sa kada buwan na ayuda. Unang-una, nagpapasalamat tayo sa Panginoon sa pamamagitan ni Miss Ilse 130. Tuloy-tuloy ang ayuda kada buwan sa mag-ina. Yan po, samahan nyo kami, hindi ko lang putulin ang video para makita din ninyo ang kagandahan ng view dito pababa. Ilang araw lang dito nagkaroon ng ulan, ngayon balik naman sobrang init. Yan ang daan dito. Kapag maulan guys, hindi madaanan ng motor ang ano dito, ang daan dito kasi maputik po ito. So buti na lang ngayon mainit pa rin. So sana umulan ulit para makatanim yung mga tao dito. So ngayon nabalik tag-init naman, no, ang grabe ka hayag ang langit. Habang pababa tayo, mag-shout out tayo ng konti. Shout out nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Charity Ladies of Melbourne, Australia, The Fabian Opulentissima Clan, El Shaddai Family of Singapore, ni Ate Past Citizen, shout out, Ma'am Reggie de Labina, Ma'am Josie Dongbo, Charity Supporters Group, shout out ni Mr. Bay, Eduardo Tabunan, Sir Elmo Alcaraz, shout out din ni Ate Tata, Zoe Anika Escondido sa California, shout out. GTM of Scarborough, Canada, shout out sa inyong lahat dyan. Shout out din ni Dansky Mactan, shout out bye. Ni Sir Ernie Amora, shout out. Mariam Galon, Sir Danilo sa Polomolok, shout out din ni Ma'am Minda Bustrillo sa Tagbilaran. Ate Nairi Bird, shout out ni Bing Del Rosario, Bing Del Rosario. Ma'am Estrella Planto, shout out sa inyo ma'am. Sir George Rain, shout out. Ni Sir Christopher, shout out. Yan po guys, patuloy tayo. May mga bahay-bahay po dito madaanan natin. Nandoon sa baba yung kay Ate Ilma. So, nandito na po tayo.
Ship music.
Insect. Ay, si Insect eh. Si Lovejoy. Na?
Na, nanlaba ang duha.
Ha?
Tapos tabay naglaba.
Sila si Kuan, Michelle me.
Michelle mi og si Mi Amor.
Nang laba. Kumusta na mo dre, ate?
Kira po.
Ha? Ha? Naglobo ginoon.
Dili ko natin oh.
Ay, mais sa lobo.
Nagtapok. Yan. Yan.
Daghan
Inanaor na paglubo kanang guna lang gamiton.
Guna lang sir kay wa may bakuran.
Oo.
Kay among kuan.
Kumusta naman ang kuan ninyo, bigas?
Ah, naa pa man?
Ha?
Naa pa.
Mayroon pa bigas? Yung kambing niyo, kumusta?
Mapalit ko kanding ma.
Oh, naa.
Ting-ulan na, pero nawala na magkalit dong ting-ulan.
Palit kog usa katong laki.
Atiya.
So nara inyong kanding.
Naa ra man.
<laughs>
Nagpalit kog usa sir.
Oo.
Akong gi pun laki no atong oh.
Gipun-an nimo usa? Napila na kabuk inyong kanding?
Lima na to.
Lima?
Oh, laki man naa sa akong manghod ay ang iya kuno tong galman.
Oo.
Nga naibog siya. <laughs>
Oo. So anhara ninyo ipasilong diha sa payag-payag.
Mm.
Magabi eh. Ito po yung ano guys, pagtanggal ng mais ito. Gamit yung guna. Ayan, so ganun ah. Ayan. Ayan. Madali lang, no?
Mm.
Oh.
Kami ko nitong
Asan to akong
Ayan.
gamay may maguna.
sudan day?
Ayan. Yan, nakatapos ako ng isa. <laughs> Madali lang.
Mm.
Kaya ate, bumalik kami dito ngayon. Yung kadabuan na galing kay Miss LC 130, ibigay namin sa inyo sa ngayon.
Mm.
Ha? Kabuan po, mayroong ibigay si Miss LC 130, ayuda sa kanila.
Ma.
Sa nakaraan, nakapunta tayo dito. Sa nakaraang buwan, nakabigay kami sa kanila ng 5K. So ngayon may another 5K. Ha?
Mapalit na po kanding.
Mm.
Sa ay maano.
<laughs>
Parang daghan.
Tuti.
So nindot man ang kanding ate paraghanon kay ang kaso gyud wala-wala gyud naa gyud tay mabaligya, no?
Mm. Mm.
Oo.
Padaghanon ba?
So lima po yung kanding ni Ate Ilma ngayon. So padamihin nila para in case dumating ang panahon na wala talaga, so mayroong ano mabinta.
Mm.
So sa ngayon po na mayroon pa kayong ano po ayuda-ayuda. So padamihin niyo yung kambing ninyo, ha?
Kun ana mo.
So ito po, ibigay natin sa kanila. Ito po sa ngayong buwan, ha?
Mm.
Galing po ito ni Miss LC 130. Maraming salamat po. Ito ate, tanggapin. 1, 2, 3, 4, 5,000.
3.
Mayroon kayong 5,000 sa ngayong buwan, ha?
Mapalit gyapon kanding.
Oo.
Mm.
<laughs> Ansa?
Palit gyapon kanding.
Palit kanding.
Palit kanding. <laughs> Para mudaghan-daghan yung kanding.
<laughs>
Lima na.
Lima.
So malingaw na mo anang tugay-tugay.
Duha man. Mm.
So karon po eh nibalik na po nig-init, wa na ulan pod.
Wa lagi na wa may kapuga.
No?
Oh, mayo kay wala sa mo ni pugas kay basi inyag
Ang akong mama nakapugas na dako kay na ilang maisan niya giinit man nalunok na unta.
low pressure ato.
Ha?
Ang low pressure ba mao to ni ulan.
Aw mo di ay.
Basi inyag wala nang low pressure basi padayon pa ning El Nino.
Mao ba?
Oo.
Nami tanom og bati sa man nangabuhi na nakakutlo nami. Ato ba sa paan kay niuga mang sapa.
Ah. Oo. Oo.
Nami gitanom og bati nabuhi na nakakutlo nami.
Ni ugkon sapa.
Nabuhi na?
Tag 2 kilo ang nakuha usay tulo.
Mauga na ng sapa.
Tag 40 man kilo.
Eh, baligya sa ninyo.
Palit og kuan isda.
1, 3, 4, 5.
Bili na pang ulam.
Salamat kaayo og dako sa allowance sa bugas sa akong mga anak sa nag-sponsor Miss LC 130 sukad sa una ug karon naa lang gihapon ka sa among likod. Padayon gihapon kang suporta sa akong mga anak sa paghatag og allowance para bugas. Salamat kaayo sa tanan.
Oo.
Sa inyo Kuya Rene ug Bro Tata. Salamat sa inyong duha.
Ah. Pasalamat ta pirmi sa Ginoo ha kay sa Ginoo kita pasalamat sa ato ang grasya karon kay siya gyud nakahibalo sa atong mga grasya kada buwan, oh. Ikaw sek, unsa may kasulti?
Maraming salamat sa inyong gihatag ng kwarta.
Oo, ya imong kanding padaghana ha. Oo. Kugihan ka manugay. Ha? <laughs> Ikaw, Inda?
Salamat sa gihatag ninyo na kwarta sa mua og nag-sponsor og sa gihatag og inyo Kuya Rene og Kuya Bro Tata.
Ito si Lovejoy, ang cute. Eh. <laughs>
Salamat kaayo sa inyong gihatag na 5,000 makakaon mig tarong.
Oo.
Salamat.
Oh, napa mo bugas karon?
Naa.
Napa? So pagsudan-sudan na lang oh. Kana si ate, pwede ka mapalit og
Palit mig kanding.
ay lang kay hurot-hurot pod kay para makapalit mo bugas pod.
Adi man.
Palit mo bugas mo mga kuan, humay. Nya palit pod mo og sudan, ha? Sige ha. Oh, si dili ra kay mi magdugay. Hinaot nga karon makatabang gihapon sa inyo ha. Ha? Lovejoy, bye-bye na. <laughs> Marcel, bye-bye. Si Insect. Insect. <laughs> Ito po guys ang ginagawa nila ngayon, naglubo. Sa Bisaya, lubo.
Kay
Magkano yung kada kilo sa pagpagiling?
murag 3 ra man guro ang kilo dito.
3 pesos.
Oo, ina ang amo ibayad at tahop ra man.
Tahop ra.
Oo, bye bye.
Sige ha. Isda.
Boy ma.
Ha?
Palit siya pa boy.
Kaon ra man. Wala
Baboy humba ba?
Di man ka na ang buhi.
mukaon ra man na sila baboy.
Ha?
Ang buhi ang tagag anak ang makabligya.
Again, maraming salamat Miss LC 130 sa lagi niyong suporta sa aming mga tinutulungan at sa mga panggas namin na kada buwan. Maraming salamat. At maraming salamat din sir sa ibinigay niyong regalo sa aming anak ni Bro Tata na nag-graduate sa grade 12. 10K para kay Raya, 10K para kang John Lyle.
Maraming salamat. Magagamit po ito sa pag pa-enroll nila sa college. Maraming salamat. At abangan pa ninyo ang iba pa naming mga upload. Marami pa tayong i-upload. Maraming salamat sa iba pa nating mga sponsors, mga viewers natin, mga subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Shout out ni Ma'am Linda Colex, mayroon pa tayong ihatid na mga box na hindi pa natin nakilos. Abang-abangan lang din ninyo. Maraming salamat!